Hmm, patay.
Lo.
Push up ka. Padaan na.
Gago, sorry, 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 sorry.
Alo, puta. <laughs> Sige lang, sige lang, sige lang, sige lang. Binuhat ako, clingy tong.
Sino bumuhat sa'yo?
Kanina pa kita pinagmamasdan, bawat galaw sa saliw ng awit tinitingnan. Ang bewang mong gumigiling aking sinusundan, kahit saan man makarating ay aking sasabayan.
Bakit di ka lumapit sa akin at hawakan mo ang aking kamay, huwag mahiya, sige subukan mo. Maging ang lalaki na siyang pinapangarap ko. Mayakap at makasayaw sa tabahahantong. Tara! Baile, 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 baile. Tayong dalawa walang ibang kasali. Baile, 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 baile. Ito'y walang katapusan, walang finale. Huwag na huwag kang majajahe. Ito'y mabilis at para kang lalaki. Huwag ka nang mag-iinarte. Sayang ang iyong gandang lalaki. Sige na.
Kahit patay sindi ang ilaw hindi kukura, basta't ikaw ang aking kapareha't kaharap.
Ang iyong mga mata na para bang nag-uusap at sinasabing kay tagal mo nang naghahanap
Ng isang babae na walang iba kundi ikaw. Pag kumikembot ay hindi sunog, hindi hilaw.
Dami ng agos ng init, huwag na huwag kang bibitaw. Ang nais ko ay pagsaluhan natin ang sayaw. Halika! Baile, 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 baile. Tayong dalawa walang ibang kasali. Baile, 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 baile. Ito'y walang katapusan, walang finale. Huwag na huwag kang majajahe. Ito'y mabilis at para kang lalaki. Huwag ka nang mag-iinarte. Sayang ang iyong gandang lalaki.